Yun. Araw na naman ng Huwebes. Last day sa work. Bukas day off na. Biyernes, holiday. Work muna tayo. Yung mga kasama ko. Ito, uh, ito yung dalawa. Yan, si Parin Junel, tsaka si Granty. Yan, makulimlim. Work-work na naman ng mga Pinoy sa Taiwan. At bukas holiday. Biyernes, February twenty-eight. Wala na naman kaming pasok. Holiday bukas, diba? Holiday. Walang pasok bukas, no? Guys, walang pasok bukas. Holiday. At work-work muna. Guys, uwi na naman kami. Walang overtime. At mamaya punta akong Peaceport. Bibili ako ng hipon. Samahan nyo kami. Yan, kasama ko si Boy Boy. At yan, pout na. Mamaya na lang sa dorm. Malapit din yun sa dagat. Pasyal tayo sa dagat mamaya ulit. Yun, dorm na guys. At ayan. Pahinga muna. Tapos magbibihis. Punta akong dagat ngayon sa may Peaceport. Bibili ng hipon pang ulam mamaya. At magbibihis lang ako. Dahil naka-uniform pa ako eh. Yun guys, nandito na kami sa Peaceport. Sa bilihan ng mga seafoods. At tingnan natin kung mura ba dito. Kasi first time ko lang bumili dito eh. Tingnan natin guys. Tingin tayo dito kung mura ba yung mga hipon or kung anong mabili natin. Ang daming seafoods dito. Ayan o. Yung talangka. Maraming isda o. Ano? Mga talangka oh. Lalaki. Lobster. Yung mga talangka oh. Lobster. Guys, nagtingin kami ni Boy Boy ng mabibili. Wala kayong makitang hipon. Guys, paubos na yung mga benta nila. Walang hipon.
Guys, so lobster. Ang lalaki. Grabe. Ang lalaki ng mga lobster. Guys, nakabili na kami. So, ito yung binili natin. Yan. three hundred na hipon. Pero malalaki na siya. Siguro ganyan kalaki. At ibabattle sim ko sa mamaya. Daan tayo dun sa... At dadaan kami dun sa pinuntahan kong dagat nung nakaraan video ko. Oh. Bali hapon ngayon. No? Ang lalaki oh. three hundred. Ewan ko ilang piraso. Guys, nandito tayo sa dagat. Ah, doon tayo galing kanina. Yan, doon tayo galing. Doon banda. Yan, dyan tayo galing kanina. At dito tayo pupunta. Yan yung pinuntahan kong dagat nung nakaraan. Yung kung napanood niyo yung video ko na isa. <clears throat> Dito ako pumunta. At ngayon ay hapon na. Bali, alas singko na. Galing pa kami ng trabaho. At bumili kami ng hipon. Ayan, dala ng pinsan ko. Yan o, bawal na dyan. Yung sinasabi ko sa inyo. Diyan kami lagi dati. Diyan kami naliligo. Ngayon, bawal na. Yan guys, oh. Maalon ngayon. Hindi katulad nung pumunta ako, tahimik lang yung dagat. Ngayon, medyo maalon. Ang lakas ng alon, oh. Pag uh, mahangin. Malakas yung hangin ngayon, kaya maalon. Lakas ng alon doon, oh. Yan, lakad-lakad muna kami ng pinsan ko. Yan, oh. Madalang naman kami pumunta dito sa dagat. Gawa ng busy sa trabaho. Ayan, taas pa yung sikat ng araw. Guys, umakyat kami sa taas kasi malakas ang alon dito. Yan, oh. Ang lakas ng alon. Mahampas sa semento. Lakas. Chill-chill lang yung mga nakatambay dito, guys. Tara, lakad pa tayo. Yung pinamili namin, dala ng pinsan ko. Grabe, lakas ng alon ngayon, oh. Natalsik yung tubig. Bilisan mo. Malakas yung... Uh, natalsik yung tubig dito, guys. Ay, may namimingwit. Ah, di pa ako nakakabili ng pamingwit, guys. Pag nakabili na ako, mamimingwit din ako. Yun, guys. Ito yung dagat dito. Nandito ako sa may gitna ngayon. Yan, nung nakaraan, hanggang doon lang ako. Ang banda. Yan, doon. Sa may nakaupo na yun. At ngayon, nandito tayo. Malapit na doon sa may tower na maliit.
Yan guys, ang ganda ng ano ng dagat ngayon, no? Kaso maalon lang. Malakas yung hangin kasi. Yan guys, balik na kami. At magluluto pa ako mamaya. Ang lakas ng alon, no? Tingnan nyo. Kaya yung tubig, tumatalsik sa lakas ng alon. At balik na ng dorm. Uh, twenty minutes to fifteen minutes yung biyahe namin yun, pabalik ng dorm. Baba na kami dito. Tara. Ito kami bababa. Dito na daw kami. Sabi ng pinsan kong pogi, ayan, oh. Guys, saan tumambay dito? Lalo't may dala kang foods. Kain-kain lang ba? Yan, oh. Ano ba yan guys? At next video na lang ulit. At salamat sa mga nanonood ng video ko. Sana subscribe na sa aking YouTube channel para dumami pa yung mga subscriber ko. At see you in the next vlog na lang ulit guys. Bali, uwi na kami. Uwi na kami ng dorm. Pinasyal ko lang ulit kayo dito sa dagat. Ano ba yan? Ingat lagi. Bye-bye.